Yung Kadiwa naman ay aming ginagawa para ipalap, eh, para ma- meron mabigyan ng pagkakataon ang mga lokal na ipagbili ang kanilang mga nagawa, mga kung ano man, mga produkto nila, ay mabi, ma, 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 meron silang pupuntahan para maipagbili nila yan. Kasama na dyan yung tulong ng pamahalaan at yung mga mas mura na agri-products na pagkain, lahat ng bigas, ng pati lahat, pati isda, pati uh, meron, nak, may nakita ko sa kanina, mga marami ng asin dito. At yun ang binubuhay namin na industriya. Ay lahat po ito ay sama-sama upang makatulong at kailangan namin tulungan dahil talagang wala tayong magagawa at napakainit, napakainit at hindi na umulan. Meron tayong programa sa crop insurance. So baka makabawi tayo ng kaunti doon at ibibigay natin sa ating mga farmer para naman meron silang hawak na pera para naman eh, sa mga pangangailangan nila dahil wala talaga silang tanim, wala silang ani. Eh, napakahirap naman pagka talagang uh, masyado silang gugutumin. Kaya yan po, kaya po kami nandito upang bigyan ng tulong ang lahat ng nangangailangan dito sa gitna ng nararanasan natin na El Niño. Kaya po asahan po ninyo na ito po, kami lahat ay sabay-sabay na gumagalaw para tiyakin na kahit papano, kahit na tayo ay naghihirap ng naghihirap dahil uh, sa pagba, pagbago ng uh, pagbago ng panahon at uh, nararamdaman natin yung climate change na tinatawag, ay asahan po ninyo, nandito po kami upang gawin ang lahat ng kayang gawin ng pamahalaan kasama ang local government, kasama ang inyong congressman, kasama lahat para tumulong sa taong bayan.